Boss Jay, magandang gabi po. Ako si Manuel. Hindi ko tunay na pangalan. forty-five na ako ngayon. Isang construction supervisor somewhere dito sa Davao del Sur. Hindi ko na lang po sasabihin kung saan mismo para sa proteksyon ko. Tahimik na ang buhay ko ngayon, pero bawat taon, tuwing buwan ng Setyembre, nagigising pa rin ako sa mga sigaw. Hindi sigaw ng normal na tao. Sigaw ng galit, ng paghihiganti. Nung ako estudyante pa sa isang state university dito sa Mindanao, sumali ako sa isang frat. Hindi dahil gusto ko, hindi dahil gusto kong di maiba sa grupo. Kasama ko ang mga tropa kong sina Irvin, Lando at Silas. Lahat kami, mga batang gusto lang sumubok, maging astig at may proteksyon. Ang hindi ko alam, ang pagsali ko sa samahan na yun ay magiging dahilan kung bakit hanggang ngayon may multo pa rin akong hindi matahimik. nineteen ninety-nine. Third year ako noon sa kursong Civil Engineering. Medyo masalimuot ang buhay sa dorm. Masikip, mainit, at walang kasiguruhan. Pero gusto kong makisabay. Ang mga kaibigan ko, unti-unting nawawala tuwing gabi. Napag-alaman kong sumasali pala sila sa isang underground frat na matagal na raw sa university. Ang sabi, kapag member ka dito, hindi ka gagalawin ng kahit sino. Maski ng ibang frat, kasi may koneksyon ka. May proteksyon.
Pinilit nila akong sumama sa orientation. Doon ko nakilala sina Kuya Turo, Pilo at si Kaloy. Mga upperclassmen na halatang sanay sa pagpaparusa. Matitikas, tahimik lang. At may malalalim na mata na parang lagi kang sinusukat. Sa una, parang masaya. May initiation games, may kasamang inom, sigawan at kantyawan. Pero habang tumatagal, nararamdaman kong hindi ito simpleng frat lang. Minsang nag-overnight kami sa isang abandonadong resort malapit sa bundok. Doon ginawa ang isang secret ritual. Tinakpan ang mga mata namin. Pinaluhod sa lupa. At pinainom ng alak na may halong dugo daw pinakamatapang na miyembro. Tapos narinig ko ang pangalan ng bagong recruit. Si Bobby. First year. Tahimik. Medyo payat. Parang laging kinakabahan. Hinding-hindi ko makakalimutan ang gabi ng hazing. Wala pa akong isang buwan nun sa frat. Wala ako sa listahan ng executioners. Pero kasama ako sa bilog. Nasa abandonadong classroom kami sa likod ng campus. Madilim. Sinarado namin ang mga bintana. Bawat palo ng sinturon, bawat suntok at tadyak, naririnig ko ang ungol at iyak ni Bobby. Hindi ko kaya. Nakatayo lang ako. Kinakabahan. Please, tama na. Ayoko na. Pero si Kaloy, nakangiti lang habang nanununtok. Parang masisiyahan pa. Hanggang sa nawala ng malay si Bobby. Tumilapan ang ulo niya sa simento. Hindi na siya gumalaw.
Nang malaman ng university admin ang nangyari, tinawag ang pulis. Pero bago pa man sila dumating, may mga taong sumalubong. Abogado, dean, at isang kongresista na bali-balita pa noon ay ama daw ni Kaloy. Lahat na nasangkot, walang nakulong. Ang kwento, nag-collapse si Bobby dahil may pre-existing heart condition. Pinilit kaming lahat na pumirma ng N D A or Non-Disclosure Agreement. Hindi ako nakapagsalita. Natakot ako. At aminado akong medyo duwag ako noon. Humingi rin ng tulong ang mga kamag-anak ni Bobby. Lumapit sila sa mga pulis, pati sa media. Pero walang nangyari. Media blackout. Walang naging hustisya. Lumipas ang mga araw. Parang normal naman ang lahat. Parang wala nang nangyari. Hanggang lumipas ang ilang linggo, unti-unting namatay ang mga members ng fraternity. Grabe ang kilabot ko, Boss Jay. Hindi ako halos makakain at makatulog dahil sa kaba. Kaba na baka isang araw, ako na ang susunod. Unang namatay si Irvin. Umaga yun. Papunta siya sa university sakay ng motor. Sa C C T V footage ng barangay, may babae nakaitim na tumawid sa harap niya. Pero walang nakitang ganun ang mga pulis nang dumating sa lugar. Bigla daw sumemplang si Irvin, bumangga sa puno. Tumagos ang manibela sa dibdib niya. Patay agad. Sumunod si Lando. Natagpuan siyang nakadapa sa palikuran ng bar kung saan sila nagiinuman. Ayon sa forensics, nalunod daw siya sa inidoro. Pero ang mas nakakakilabot, may laman daw yung tiyan niya na hindi maintindihan kung ano. Parang balahibo ng hayop na itim.
Si Pilo, isang umaga, hindi sumipot sa klase. Pagdating sa boarding house niya, locked from inside ang kwarto. Binuksan ng landlord. Nakita si Pilo nakaupo sa gitna ng kwarto. Nakanganga, duguan ang muka. Wala na siyang mga mata. Sa pader, may sulat gamit ang dugo. Mata sa mata. Si Kuya Turo, nasa lecture hall, kalagitnaan ng klase. Biglang nanlaki ang mata. Nagtatalon. Nagsisigaw. Tumakbo sa stage. Tumalon mula sa third floor. Nabasag ang ulo sa semento. Bago siya tumalon, may paulit-ulit siyang sinigaw. Bumalik siya! Wala tayong ligtas! Ang buong university nagulat. Pero walang makapagsabi kung bakit lahat ng sangkot ay tila sinusumpa. Kami na lang ni Silas na natira sa original batch. Pareho kaming hindi direktang nanakit kay Bobby. Pero takot na takot kami. Nagsimula kami mag-imbestiga. Lumalumang mga record ng university. Kausap ang mga dati't lumipat na member ng frat. Lahat na nakaalitan ni Bobby, nawawala. Lahat ng lalaking sangkot sa hazing, wala na. Isang gabi, may lumapit sa amin na dating janitor sa campus. Sabi niya, may babaeng matanda raw na laging dumadaan sa silid ng student orgs. Tahimik, nakaitim, may dalang garapon. Eh, bawat linggo dumadaan siya. Dala-dala yung lumang litrato ng anak niya. Sabi ko nga, ah, baka nanay ng batang namatay noon. Hindi pa rin namin alam kung sino siya. Pero bawat gabing may namamatay, laging may kandila sa tapat ng gate ng dorm na may nakasulat ng mga pangalan. Isa-isang nawawala. At isang gabi, ang pangalan ko naman ang nakasulat dun.
Gabi-gabi, nananaginip ako ng isang abandonadong silid. Doon, umiiyak si Bobby. Nakaupo. Sa likod niya, isang anino. Nakaitim. Hawak ang bangkay niya na parang alay. Walang mukha ang babae, pero may boses na malamig.
Alam mo ba kung bakit buhay ka pa? Kasi nanood ka lang. Pero hindi ka inosente.
Isang umaga, sa banyo, nakita ko ang pangalan ko sa salamin. Gamit ang dugo.
Manuel, panoorin mo!
Hanggang isang gabi, habang nakatambay kami ni Silas, may matandang babaeng dumaan sa harap ng dorm. Hindi ko alam kung bakit kilala ko siya agad. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko, Sir Jay. Tumigil siya. Tinignan kami at ngumiti.
Salamat at hindi mo siya sinaktan. Pero tandaan mo, may presyo ang pananahimik.
Doon ko lang nalaman, siya ang nanay ni Bobby. Si Aling Virgie, isang albularyo na kilala sa probinsya nila. Tumigil na raw sa paggagamot, pero para sa anak niya, nagbalik siya. Makalipas ang ilang linggo, wala na si Silas. Bigla na lang hindi bumalik mula sa klase. Nabalitaan namin natagpuan siyang bangkay sa ilog. May balot ang bibig at nakapiring. Sa dibdib niya may nakaukit.
Tahimik ka, pero hindi inosente.
Tumigil lang ang sunod-sunod na pagkamatay nung isang gabi. Napapanaginipan kong sinusunog ako sa gitna ng altar. Pagkagising ko, may paso ako sa dibdib. Hugis tatsulok.
Doon ako nag-decide na umalis na sa university. Lumipat na lang ako sa kursong vocational. Hindi na ako bumalik sa frat. Hindi ko na rin kinausap ang natitirang mga miyembro. Hindi na ako nagpakita. Pero tuwing Setyembre, nananaginip pa rin ako. Minsan, naririnig ko pa rin ang mga sigaw ni Bobby sa gabi. Sa mga gustong sumali sa mga samahang iniisip niyong magbibigay sa inyo ng lakas at proteksyon, tandaan niyong hindi lang ang buhay ang pwedeng mawala. Minsan, kaluluwa niyo ang nakataya. Katarungan, laging may paraan. At minsan, hindi man naaabot ng batas, pero naaabot ng sumpa. May kwento ka bang di mo maipaliwanag? Ipadala na yan sa isip na ligaw horror at gmail dot com. Ito ang Isip na Ligaw Horror, kung saan ang pinaka nakakatakot na kwento ay nagsisimula sa mga lihim na piniling ilibing.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.